Hinahamon ko si General Torre.
Si Colonel Mitran, isa sa mga retired officers ng Armed Forces of the Philippines.
Okay, maraming salamat ano, mga kaya at saka uh, Brother Franco.
Franco, Brother Franco.
Ah, uh, hindi ko alam kung saan ako mag magsisimula dahil uh, panibago ito. Ah, uh, sino sino yung na, narito noon ako uh, pumunta dito ng linggo? Pakita sa kamay. Okay, para malaman ko kung saan ako magsimula. Okay.
Password dito.
Narito po ako ay para sa taong bayan.
Hindi ko rin alam. Pasa mo na lang.
Hindi ako narito para sa politika. Okay? Narito po ako para sa taong bayan, hindi para sa politika. At para sa taong bayan na inaabuso ng ating nasa otoridad. Kami pong bagong tubong organisasyon, Pilipino Guerrilla Forces. Kami po ang nagbuo ng Guerrilla Forces. Ihanda natin ang bayan sa anumang sakuna sa ating bayan na mangyari. Pilipino Guerrilla Forces, ako po ang founder. Sino po ang nakakilala kay Captain Dado? Okay, kung kilala niyo si Captain Dado, siya ang kauna-unahan nag-withdraw ng suporta sa Pangulong Marcos Junior At sinundan ni General Macanas at sinundan ko. Para sa kaalaman ng lahat, mga kababayan ko, bago mag-eleksyon, sumuporta ako kay Pangulong Duterte, sa dating Pangulo natin, sa kay, kay uh, Pangulong Marcos, bago mag-eleksyon, tumulong ako sa kampanya at nagbuo ako ng higit kumulang six milyong Pilipino para tumulong sa ating Pangulong Marcos Junior na inaakala namin na magbabago ang ating bansa. Magbabago ba ang bansa? Magbabago ang bansa? Hindi nangyari, kaya narito ako ngayon nagsasalita sa harapan nyo. Na ang inaasahan namin ay hindi nangyari. Biruin mo, six million ang pinaghirapan ko buuin. Nakiusap ako, nakiusap, nakiusap. At sila ay gumastos na sa buong akala nila, sa buong akala nila mga kababayan ko, na yung ginastos nila ay maibabalik para maibabalik, ang ibig sabihin yung kanilang kooperatiba ginastosan nila para pabigyan ng pondo. Ano nangyari? Ano nangyari? Ay yung salitang nabudol. Nabudol.
Nabudol tayong lahat. Nabudol, nabudol tayong lahat. Hindi naman siguro lahat. Pero ang panawagan ko sa taong bayan, ang lakas natin ay nanggagaling sa taong bayan, hindi sa gobyerno natin. Taong bayan, magising na tayo sa katotohanan. Magising na tayo sa katotohanan. Laban tayo, laban. Laban, ano ba?
Laban kasama ang laban kasama ang laban kasama ang bayan, laban kasama ang bayan.
Kasama ang bayan. Laban, kasama ang bayan. Okay. Ituloy ko ano. Medyo ah, uh, isasalaysay ko lang, isalaysay ko lang mga kaibigan, paano nangyari na bakit ako narito. Siguro lahat sa atin dito ay bumoto sa ating Pangulong Marcos Junior Alam natin yan. Dahil naka-ticket siya, nakatandem siya kay Vice Sara Duterte. Pero anong nangyari? Hindi natupad yung ating pangarap na magbago ang Pilipinas. Alam niyo mga kaibigan, kaya ako narito, hindi sa politika, kung hindi abuso ng nangyari sa Davao City sa K O J C. K O J C, sina inaabuso ng ating kapulisan. Pero hindi ko generalize ang mga kapulisan. Yun lamang na-assign sa K O J C. Ano? Na it, ito pinapaliwanag ko, marami kasi akong kadibate. Ang sinasabi nila, alam ko na encounter natin lahat ito. Na sinasabi, pinapatupad nila ang batas. Dapat lang ipatupad ang batas. Ang sagot ko naman, wala akong question sa pagpapatupad ng batas. Pero, ang hindi nyo nakikita, yung abusong nangyari. May abuso bang nangyari? Kitang-kita, kitang-kita ang abuso. Kitang-kita ang abuso na kung saan may tatlong namatay, maraming nasugatan, maraming nasaktan. Hindi ba abuso yun? At pag-abuso sa ating paniniwala, sa ating religion sa K O J C, kung sakali mangyari sa inyong religion, ano ang reaksyon nyo? Ha? Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Okay.
Mga kasama, sana manawagan ako sa lahat ng mga taong bayan, kasama ko na mga naka-uniforme. Alam niyo sa mga kasama, ikwento ko lang ano, uh, ang aking miyembro sa Filipino Guerrilla Forces, buong Pilipinas nakakalat na kami. Hinahanda na namin kung ano ang mangyari sa ating bansa. Kaya kami nakialam dito sa problemang ito, nakikita namin ng abuso. So, buong bansa, buong uh, region, mayroon na kaming commanders, Filipino Guerrilla Forces. I, ginaga, uh, ina-advertise ko yan para malaman nyo na Filipino, Filipino Guerrilla Forces, yan ay tutulong sa lahat ng Pilipino na inaabuso. Yun po ang isang layunin namin na Pilipino inaabuso katulad ng K O J C. Ano? Ako, gusto kong pumunta sa K O J C. Payag ba kayo? Payag ba kayo? Okay. Nanawagan ako sa kapwa ko mga officer of the Armed Forces at sa Philippine National Police. Ang K O, ang, ang F D F po, nagsama-sama ang Marcos, Marcos Duterte, uh, yung isa pa na Vice President, at saka N P A, M N L F, Abu Sayyaf, lahat, basta ipaglaban ang ating bayan. Lahat ay welcome sa aming grupo F D F, basta Pilipino, laban sa mga tiwali na nasa gobyerno. Laban kasama ang bayan. Laban kasama ang bayan. Laban kasama ang bayan. Okay, mga kasama, ito, katotohanan po ito, kinakailangan mamamasyal ako sa Davao City. Kung hindi nyo na itatanong, ang aking mga kapatid nasa Tagum, Tagum City, ako lang ang nasa Luzon. Ang city engineer dati ng Davao City ay kamag-anak ko, Engineer Mitran. Ang, ang, uh, uh, ang post security ni uh, Inday Sara ay aking kamag-anak, S P O four Mitran. Okay. Kami dito sa grupo na ito, sama-sama kami. Maraming pulis sa amin na nagkukundi na sa nangyari sa Davao City. Ano po? Nagkukundi na sila. Sila mismo nanguna. Ang masaklap nito, mga kababayan ko, I'm sorry to say this, sabi ng mga kapwa, kapulisan na mga retired, nasa amin na lahat ang mga sindikato. Nako po, totoo ba yun? Laban kasama ang bayan!
Bayan!
Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan!
Kaya, mga kasama, kung ang panawagan ni Supremo, ni Captain Dado, siya po ang Supremo namin sa I P A, na ang panawagan niya, i-disband ang Philippine National Police at maghahanap tayo ng panibagong uh, pulis sa ating bayan. Laban kasama ang bayan! Laban kasama ang bayan! Alam niyo mga kaibigan, mga kababayan ko, ito nakuha kong information galing, galing rin sa Philippine National Police. Nasabi nila, uh, palakasin natin ang D I L G. Palakasin natin ang D I L G at ang Philippine National Police. Bakit? Kasi ito ang kaya nating diktahan. Ang Armed Forces ay hindi natin kayang diktahan sa ating gagawin, sa ating mga plano. So nangyari, nangyari na ngayon. Tingnan niyo si General Torre. Hindi ko alam kung bobo si General Torre o tanga o ha? Ano? Bobo, tanga. Okay. Okay. Sandali lang. Mayroon pa akong pagdagdag doon. O tagasunod lang siya.
Robot!
Robot, dinidiktahan lang siya ng may hawak na remote control.
Remote control.
Nire-remote control lang siya. Okay, nung, di ba doon sa hearing, sa hearing nakikita ko siya, inoobserba ko yung tigkas ng kanyang bibig. Mayroon pumipindot sa kanyang likod niya. Ito sabihin mo, ito, ito. Kaya nga, kawawang General Torre, para siyang robot na tagasunod, hindi niya na alam ang tama at mali.
Berdugong robot si Torre! Berdugong robot si Torre! Berdugong robot si Torre! Berdugong robot si Torre!
Alam niyo, General, alam niyo mga kababayan, ilang beses ko nang hinamon si General Torre. Hinahamon ko si General Torre kung ang tapang niya, parehas kaming galing sa otoridad. Ako, sixty-four years old. Siya, sa palagay ko, nasa fifty-three years old pa lang siya. Hahamunin ko siya. Hanapin namin si General Bantag. Di ba wanted din yun? Bakit hindi niya hinahanap yun? Kaya tina-challenge ko ang Philippine National Police, si General Marbil, pagkatapos niya nun, o tapusin niyo na sa, sa K O J C, hinahamon ko siya, dalawa lang kami.
Doon kami, hanapin namin si General Bantag sa Cordillera. Dalawa kami maghanap kay General Bantag kung kaya niya.
Ayan na!
Kaya niya?
Challenge na!
Challenge! Kaya mo, General Torre, dalawa lang tayo.
Nabahag na!
Ako sa...
Nabahag na!
Okay, sa totoo lang ako. Nung ako'y mga tingin di kapitan, kahit dalawa lang kami naglalakad sa kabundukan, kaya ko yun. Kasi alam ko ang taktika ng N P A. Di ba ka, Eric? Oh, okay. Pag-usapan lang namin, ha? Yung dalawa. Yung N P A.
Military, N P A.
Okay, nagsawa. N P A, military, magkalaban. Okay, ganito yan eh. Ganito. Oh, nagsasalubong kami. Nagsasalubong. Pares naman kami takot eh. Lahat kami may takot.
Totoo.
Nagkasalubong kami. Kanya-kanya takbuhan yan.
Tama.
Oh.
Tama yan.
Ha? Ganun lang yan. Pero harmony ko si General Torre. Ano? Hinahamon ko si General Torre. Dalawa lang kami. Iparating nyo sa kanya. Dalawa lang kami. Kahit may edad ako. Basta nahamon ako, kaya ko lakarin yan. Kabundukan. Dalawa lang ako, dalawa lang yung tao. Eh, but I mean, dalawa lang kami. Isang escort ko. Naglalakad kami sa bundok. Sabi ko, instruction ko sa tao ko, kung sakali mapalaban tayo sa rebelde, kung sino na-engage at hindi mo makayanan at hindi tayo magdikit, ang gagawin natin, run for your life! Saan tayo tatakbo? Saan malapit na kampo, doon tayo tumakbo. Yun ang taktika ko. Kasi pag gumamit ako ng maraming pwersa, ayaw ko yung tao ko babawasan ko at magdidelikado sila. Di bali na akong commander, ako magharap sa panganib. But because I am the commander. Okay. Ah, tingnan niyo, hinahamon ko si General Torre. Ha? Hinahamon natin ang pamumuno ng General Torre sa K O J C. Pagkatapos niya yun, maghamon kami, hanapin namin si General Bantag kung saan isa ring wanted. Wala akong question doon sa pag-aresto niya kay Pastor Quiboloy, tama lang yun. Pero dapat respetuhin natin, respetuhin natin ang ating pananiw, paniniwala at karapatan ng bawat Pilipino. Sana makita-kita pa tayo, dapat magkaisa tayo para sa bayan. Laban kasama ang bayan!
Kasama ang
Laban kasama ang bayan!